Palaging naiintriga sina Carlo Aquino at Charlie Dizon sa ideya ng pag-settle down. Dahil alam ng lahat na hindi nagtagumpay ang mga past relationships ni Carlo, naging palaisipan sa mga netizen kung si Charlie na nga ba ang babaeng mag-aalis kay Carlo sa pagiging perennial bachelor. At ngayon, nasagot na ang mga katanungan ng lahat. Si Charlie na nga ang naging endgame ni Carlo. The Philippines Showbiz List presents Carlo Aquino and Charlie Dizon's Wedding Details. Hindi man inakala ng lahat na mangyayari ito agad, ngunit ang Instagram post ni Carlo noong June 8, 2024 ay tungkol na pala sa kanyang wedding plans kasama si Charlie. Lumabas na isa pala ito sa kanilang prenup shoots na may caption na "Unti-unti natin gagapangin ang buhay ng nakatawa." Nag-comment pa si Charlie ng "I love you" sa post. May iba pa mga larawan na tila mula sa kanilang prenup shoot ang unang in-upload ng isang Instagram fan page na Charlie Cuties ilang oras bago nakumpirma na kasal na sina Carlo at Charlie. Makikita sa mga larawan ng isang romantic shoot ng dalawa na nakasuot ng coordinated ensembles na brown at green. Isa sa mga larawan ay nagpapakita sa kanila na nakaupo habang ini-enjoy ang grassy scenery. At sa gabi ng June 9, 2024, kumpirmado na nga ang pag-iisang dibdib nina Carlo at Charlie. Ang kanilang secret wedding ay ginanap sa isang private resort sa Silang, Cavite. Ito ay unang iniulat ng ABS-CBN News, ang news agency ng kanilang home network. Iniulat din ng news outlet na kabilang sa mga bisita sa kasal ng dalawa ay ang mga executive mula sa ABS-CBN at Star Magic na kinabibilangan nina ABS-CBN CEO and President Carlo Katigbak, COO for Broadcast Cory Vidanes, ABS-CBN Board of Directors member Charo Santos Concio at Star Magic Head Laurenti Dyogi. Kasama rin ang showbiz personalities na sina Maricel Soriano, Olivia Lamasan, Vilma Santos Recto, Veronique del Rosario Corpus of Viva, Senator Bong Revilla and his wife, Congresswoman Lani Mercado. Si Charlie ay nagsuot ng ethereal bridal gown na may floral motif na gawa ni Steph Tan. Ito ay nagtatampok ng show-stopping na tulle train. Ang sweetheart neckline na may fully beaded bodies ay napakaganda na nagpapakita ng kanyang clavicle. Siya rin ang naging loveliest and most radiant bride sa tulong mula sa makeup artist na si Marvin Talanay. Ayon sa ABS-CBN News, ang nagsilbing maid of honor ni Charlie ay ang aktres at matalik niyang kaibigan na si Sue Ramirez. Nagkatrabaho ang dalawa sa teleseryeng A Soldier's Heart. Bukod kay Sue, si Charlie din ang may pinakakahanga-hangang set ng mga bridesmaids kasama sina Kaila Estrada, Adrian Lindayag at Belle Mariano.
Ang milestone ng mag-asawa ay magandang nakunan ng Mio Okamoto Photography. Naroon din sa once-in-a-lifetime event ni Charlie ang kanyang on-screen sisters mula sa kanyang kamakailang teleserye na Pira-Pirasong Paraiso. Buong pusong nagbigay ng kanilang best wishes at suporta kay Charlie, si Loisa Andalio na naging candle bearer, si Elise Hoso naman ang nagdala ng wedding veil at si Alexa Ilacad ang nag-offer ng cord sa wedding altar. Para kay Carlo, sina Ketchup Eusebio at Ramon Bautista ay naroon bilang kanyang mga groomsmen. Ayon sa stylist na si Dave Sandoval, pinili ni Charlie ang blush pink at iba pang pastel colors para sa aisle decor. Gumawa rin sila ng isang romantic indoor garden para sa kasal nina Carlo at Charlie na may mirrored walk, symmetrical lines at mga floral accents sa paboritong kulay ng bride na blush pink at iba pang pastel colors. Sina Carlo at Charlie ay mayroong mga classic portraits at ilan sa mga ito ay ibinahagi online ng Mio Okamoto Photography. Matapos ang makulay at makabuluhang pagpasok ng kanilang entourage, dumating na ang pinakahihintay na sandali, ang pagbigkas ng wedding vows nina Carlo at Charlie. Sa isang Instagram post na ibinahagi ng isa sa mga guest ay ang video ng wedding vows nina Carlo at Charlie. Sa wedding vow ni Carlo, pinasalamatan niya si Charlie sa pagtanggap nito na maging Mrs. Aquino. Pinasalamatan din niya ang Panginoon dahil ibinigay nito si Charlie nang magdasal siya rito ng kapayapaan sa kanyang buhay. Hindi man daw niya maipapangako kay Charlie na parating ngiti ang maibibigay niya rito. Pinapangako naman niya na kapag lunod na ang kanilang mga damdamin sa sama ng loob sa isa't isa at kapag may mga araw na hindi na pantay ang pagmamahal nila sa isa't isa, ay hindi niya kakalimutan na mamahalin ang pagkatao nito. Pahalagahan ang pagkababae at iingatan ang puso nito. Sa wedding vow naman ni Charlie, ikinuwento niya ang buhay niya bago hanggang sa nakilala niya si Carlo. Masaya rin niyang sinabi na ang mga katangian ni Carlo bilang isang tao ay aligned sa kanyang mga plano at sa gusto niya makasama sa panghabang buhay. Nakita rin ni Charlie na magkapareho sila ng layunin ni Carlo sa buhay at pagiging family-oriented nito. Pinuri rin ni Charlie si Carlo sa ibinibigay nitong pag-aalaga at pagmamahal sa kanya at sa kanyang pamilya. Yun nga raw ang maituturing ni Charlie na pinaka-sign na si Carlo na nga ang taong pakakasalan at makakasama niya sa buhay. Samantala, ibinahagi naman ni Alexa Ilacad ang isang clip ng You May Kiss the Bride moment ng newlywed couple sa kanyang Instagram story. Makikita sa nasabing video si Carlo sa harap ng altar na may malawak na ngiti sa kanyang labi at unti-unting itinataas ang bridal veil ni Charlie para pagsaluhan ang unang halik nila as husband and wife. Sa sumunod na IG story, ibinahagi ni Alexa ang reaksyon niya kasama sina Elise at Loisa sa first kiss ng kanilang kaibigan ng groom nito. Makikita sa kanilang reaksyon ang kasiyahan nila sa bagong milestone ni Charlie kasama si Carlo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!